Good morning, good morning guys. Kami pala ay pupunta ng kabundukan. Yan ating mga kasama sa huli, ano?
Mga wiltag balanghoy guys.
<laughs> Mga taga na?
Mga wilog balanghoy.
Mga wilog balanghoy. <laughs> Mga hamig balanghoy guys.
Bang
<coughs>
Yan, dati ka na dagang
Yan o. Andun yung ibang kasama natin sa hulihan pa. Kasama kaming alalay oh. Alalay ni Panday. Guys, nandito na tayo sa ating hometown. Nakabalik na naman tayo. Yon. May mga isa nila Tito Mirto. Back to home. Ito talaga yung aking nilakyang ano guys, province. Dito, dito talaga kami lumaki, dito kami pinanganak. Ayan oh. Ayan. Good morning, good morning sa inyong lahat. Ay. Part.
Kapoy din ha.
Ito part ah.
Gasi yan doon.
Ito. Yung isa. Yun. Hmm. Hawakan mo nga. Oh, dami.
Oh, nagpulang.